Pull out natin. Oh, ito. <laughs> Ito yung butas, oh. Hawa. Explode. <laughs> Ayun mga idol, oh. Kita niyo. So yun, magandang araw sa lahat, magandang hapon. Hapon na pala ngayon mga idol. So hapon na kayo tayo na, nakapunta rito. So meron tayong uh, gagawin dito mga idol, tulad pa rin sa dati. Isang uh, water pump yung gagawin natin. So yung problema dito mga idol is yung kanyang pinaka bladder tank ay hindi na gumagana. So yun yung titingnan natin kung bakit at check natin mga idol. So dito yung water pump at saka tangke mga idol. So ang reklamo dito is pag bukas na ng gripo, andar sabay yung water pump, tapos patay sindi. Uh, yan. So tingnan natin mga idol. Samahan niyo ako rito. So andito mga idol. Tanggalin natin ito yung uh, bladder tank na to mga idol. So sira yung kanyang rubber. Meron tayong pamalit dito. Bali ito po yung nasira mga idol sa loob. Oh, ito. Parang <laughs> maliit yata to ah. Nako. Masyado mahaba to mga idol. So ito, subukan natin to. Bago. Ito siguro. So bali ito. Kang malaki masyado to. Subukan lang natin. So tanggalin natin ito mga idol. Kunan natin ang tubig. Eh, taon pala to. Ayan. Saka dito, tanggalin natin dito.
Kita ko sa inyo mga idol kung ano ang laman nito. So pag nasira tong rubber niya mga idol, lalabas yung tubig dito sa kanyang pinaka barbula. Yun, oh. Lumabas yung tubig. So antayin lang natin na maubos yung tubig mga idol. Dapat kasi mga idol sa ilalim, hangin. Hangin yung nasa loob dito. Isa yung tubig nasa loob lang ng rubber. So sa labas ng rubber, hangin yung laman. Pero sa nangyari nito ngayon, may tubig na lumalabas na dito sa barbula niya. So ibig sabihin mga idol, may diferensya na yung rubber sa ilalim. Kaya tanggalin natin ito ngayon. Ito, walang tubig. <clears throat> So andito, itong mga bolt nito, yan yung tatanggalin natin. Sentro lang natin, oh. Ayan.
Close mo.
Hmm, pero naay katong puti ang color, wag mo to yung tigtaod.
Apo di.
Itong Montana ang brand ba, wa pa ko ka experience nga na kuanto siya.
Pero kaning pa kaning pa okay ra ni.
Ah, way problema pa pa.
Ano na kayo?
So di ara. Mga idol. Tungkol button. Pull out natin. Ah, ito. <laughs> Ito yung butas, oh. Hawa. Explode. <laughs> Ayun mga idol, oh. Kita niyo? Explode siya. Ayan. So ang ano nito, sanhi nito mga idol, na kulangan siya sa hangin. So dahil wala ng hangin dito sa loob, nag-explode siya ng hanggang ano niya, hanggang kaya niya i-explode. Ay, uh, nag lumalaki siya ba? Ngayon hindi niya kayanan, pumutok. So yun, ito yung ano natin. Ah, may tubig pa. Tara.
Ay, puro buslot yan, no?
Oh, ganito na. Oh, mo ni hugaw.
Oo.
Ay, tara. Tayo hindi man po ni ma. Hindi. Tay, ano na ba diri?
Sabi.
Hugaw.
Ba't mo kita ito?
Ah, oh, kuan. <clears throat> Daghang kay tubig puno.
Ha?
Ako nagilili ganina.
Ay, gili-ili na mo?
Hmm. Kuha kay balde dito, ma'am. Ang huwam ko. Okay.
Go, tubig.
Oh. Arera, arera suble dire. Pandaron rin, no? So ito mga idol yung pinakaano niya, clamp dito sa entrance. So kuha lang tayo ng tubig pang panglinis ba. So on natin yung pump pagray. On natin mga idol. Ah, sudah. Basa tayo. Ah.
Look the other one.
Yeah, that's fast. They call it a bladder. They call them a bladder. You know, like you've got a bladder in the tube.
Ito.
Two goes into it.
Sì, ma di
Pero this one the
Yeah, no. Ito, the bladder.
So ayun mga idol, nililinis natin tong loob kasi napaka ano, dumi, kinakalawang siya. Yan. So malinis na. Okay. Yun. Malinis na siya. So pwede na natin i-pasok yung ating pinaka rubber. Ito. So kailangan naka, saan na yun? Dito. Itong pinaka barbula niya mga idol. Kailangan natin ipasok to dito. Problema nito, hindi tayo makaabot nito. Kailangan tumagos to dito sa kabila mga idol. Pasok muna natin to dito. Okay. So plaster natin to.
So i-plaster natin ito mga idol, itong kanya pinakabunganga yan. Yan. Kailangan naka-plaster to dito para paglagay natin ng clamp, walang tagas. Pati tubig at saka hangin. So yung tubig mga idol, no? Kita niyo ba? Dito lang papasok mula dito. <clears throat> Tanggalin natin to. Yan. So ito, dito lalabas yung tubig mula sa pump mga idol. So papasok siya dito lang talaga sa rubber, sa loob ng rubber. So dito yung hangin mga idol, papasok natin sa kabila. So yung hangin nandito lang sa labas nitong rubber. Yun. Ngayon, hindi nila namalayan to. Unti-unting uh, bumababa yung presyon ng hangin mga idol. Kasi yung hangin dito, papasok natin ay twenty-five P S I. Yun, so dito. So yan, pasok na natin ito mga idol, ha. Ganito lang pag uh, palit ng butyl. Butyl yung pong tawag na ito. Butyl lang tawag nito mga idol sa isang tangke na bladder tulad dito. So ngayon, i kakabitan natin. Kaya pala mga idol, nagkaganito si nag-explode yung rubber. So ganyan, no. So pasok natin itong bolt. So sabay-sabay natin itong i-pasok mga idol. At mamaya na natin ito higpitan kapag naka pasok na lahat. Yan. Kailangan na ipasok muna. Ayun. Medyo matigas yung iba.
So yun. Babalik sa normal to mga idol. Dahil napalitan natin ng uh, rubber. So buti na lang eh. Kasya siya. Kasya yung rubber natin. Okay. So ngayon ay nakapasok na. Hihigpitan na natin to. So sa paghigpit nito, kailangan dito tsaka dito. Tapos dito. Dito. Okay. Tapos na mga idol. So susunod natin gagawin nito ay papump natin. Dito. Lagyan natin ng hangin. Kuha lang tayo ng foot pump mga idol. Dito. Meron tayong foot pump dito mga idol. Okay. Lagyan natin dito. Okay. Tama to. So, okay na to mga idol. Ayan. Lagyan natin tubig, baka may singaw dito. So, wala. Okay siya.
Kapuan eh. So, kabit na natin mga idol para masubukan. Saan ba yun? Ay, ay. Okay. So, yan na mga idol. Ikabit na natin. So, pandarin natin para malaman natin maging normal siya mga idol, no? On ko na mga idol. On ko na dito yung breaker. Oh. Sirit dito sa ano. May yun yun. Ah, hindi na higpit lang masyado. Ah. Yay. Okay. Tingnan natin yung rubber pala. Good. Yung ah, lang mga idol. Hindi siya na ah, masyadong na, na ano ba? Okay. Alright. Start ulit. Okay na. Oh, ayun na siya mga idol. Okay. Pumalo na. Okay. Ito dito.
twenty, thirty, forty yata to. Yun. So, okay na siya mga idol. Successful tayo. Buti na lang. Kasya na. Yun. Eh. Okay. Fit na mga idol. <laughs> Salamat sa Diyos at okay na. So, ayan mga idol. Tapos na natin na palitan ng rubber sa loob mga idol. So dahil tapos na tayo, dito na rin magtatapos yung video natin mga idol. Okay. <laughs> So yun mga idol, tapos na. So maraming salamat sa inyong panonood mga idol. So tandaan lang, sundan niyo lang mga idol. So, lalo na sa mga hindi pa alam, mga bago, sundan niyo itong kung paano natin na uh, binaklas at pinalitan ng rubber. So sa ganitong mga tangke mga idol, uh, yun yung madalas yung yung ano epekto kung masira yung rubber sa loob. So hindi dapat may tubig na lumalabas dito sa barbula niya kasi hangin to. So hangin po yung uh, ipapasok natin dito at lumalabas dito sa barbula, hindi tubig. Ngayon, kung pag uh, test ninyo dito ay tubig yung lumalabas, so alam niyo na ang nangyari. So tulad kanina, pag testing natin na i-press tong barbula niya ay lumabas tubig. So alam na natin kung ano ang dapat gawin. So ayun, kumuha tayo ng rubber, yung butyl yung tawag dito, at yun yung pinasok natin yung bladder niya, pinaka-bladder sa loob. So yung tubig mga idol, doon lang sa rubber. So walang kontak yung tubig dito sa pinaka-metal niya kasi nasa rubber lang talaga yung uh, tubig pumapasok. So hindi kayo kakabahan na magkaroon ng uh, kalawang. So walang kalawang mga idol. Ngayon, tulad na sinabi ng may-ari kanina na medyo lumalabo daw yung tubig kasi daw, kasi mga idol, butas na to, may contact na dito. Kita niyo naman paglinis natin, napaka uh, dumi ng tubig, kalawang, uh, kulay kalawang talaga kasi nagka-contact na yung tubig dito sa metal. So yun yung nangyari, nagkaroon ng kalawang, kaya yun, lumalabo yung tubig. Pero ngayon, napalitan na natin, so back to normal. Malinis na to mga idol, hindi na to Lumala, lalabo doon sa gripo nila. So sabi ng may-ari, pag bagong bukas, uh, malabo. Siyempre, yung tubig dito na naka-imbak is nagkaroon ng kalawang. Kaya pag gumalaw yung tubig, pumasok yung tubig mula sa pump, magiging uh, ano yung tubig sa loob ng uh, tangke, uh, siyempre gagalaw yung tubig at sasama na yung mga dumi sa loob mga idol. Kaya lalabas siya. So ngayon, hanggang uh, habang umaandar yung pump, ilalabas niya yung dumi dito. So yun yung nangyari, uh, malabo yung tubig pag unang bukas nila ng tubig. Kasi pag bukas mo ng tubig dito mga idol, nung hindi pa natin pinalitan, aandar agad yung uh, water pump. Hindi tulad ngayon, ito pag binuksan yung tubig, uubusin muna niya yung pressure dito bago siya aandar mga idol. Ganon yun. So ang ano dyan is may balance. Balance yung hangin at saka tubig sa loob ng tangke. Oh, yun yung explanation dyan mga idol. So yun. Tandaan niyo yan, lalo na sa mga bago at gustong matuto sa mga trabahong, sa ganitong mga trabaho mga idol. Yun, maraming salamat. Sana may napulot kayong aral mga idol sa mga uh, bago na at gustong matuto mga idol. Maraming salamat. God bless. So kung nagustuhan nyo, paki-share naman dyan mga idol, paki-like at saka subscribe na rin sa aking channel N C M Mix Vlog. Yan. Thank you very much mga idol for watching. Bye bye.